Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng mga patuloy na nakikinig at da- lalong dumaraming mga sumusunod sa programang Heart to Heart. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Susan. thirty-five years old at kasalukuyang nakatira dito sa Lagro, Quezon City. Isa akong call center agent sa isang B P O company at kagaya ng karamihan, masasabi kong isa rin akong breadwinner. Bilang nakatatanda sa aming limang magkakapatid, ay ako halos ang sumasalo sa lahat ng mga gastusin sa aming bahay. Halos magkanda kuba-kuba na rin ako, Kuya Poy, sa pagtatrabaho para lang din may maihulog sa pambayad sa upa ng tinutuluyan naming tahanan. Security guard si tatay habang si nanay naman ay isang tindera sa amin. Pero sa kabila ng lahat ng yan, ay ako pa rin ang sumasagot sa malaking bahagi ng pag-aaral ng bunso naming kapatid. Hindi ko maiwasang sumama ang loob sa pangalawa kong kapatid, Kuya Poy. Pakiramdam ko kasi ay nananadya na ito dahil after isang taon ng panganganak ay masusundan na naman ito. Matapos niya ngang malaman na buntis ang kanyang live-in partner. Nasa iisang bahay lamang kami nakatira. At sa puntong ito ay gusto ko nang umiyak at pagsabihan ang mga kapatid ko na tulungan din naman nila ako dahil gaya ng iba, napapagod at nahihirapan din ako. Hindi naman sa pagmamalaki, sa pagdadamot o pagrereklamo, Kuya Poy, talagang hindi ko na kaya kung magpapatuloy lang ang ganitong klase ng setup sa aming tahanan. Saksi ang mga mata ko sa mga sakripisyong ginagawa nila nanay at tatay sa aming magkakapatid. Kaya nga ayokong makita nila na habang buhay na lamang na ganun ang danasin nila. Wala namang problema kung muling mag-aanak ang kapatid ko na sumunod sa akin. Pero hindi naman siguro akma kung gagawin nila ito nang wala silang trabahong pareho, habang patuloy silang nakaasa at nakasandal sa aming pamilya. Hindi ako galit, Kuya Poy, pero talagang nabibigatan na ako sa sitwasyong pinagdaraanan ko ngayon. To be honest, gusto ko nang bumukod pero hindi ko rin naman maiwan basta-basta ang mga magulang namin at lalo na nasa ganitong klase pa kami ng sitwasyon.
Sana nga po ay mabigyan ng linaw ang nalilito kong isipan ngayon. Umaasa ako na mabibigyan ng kasagutan ang mga problemang binanggit ko sa aking liham na ito. Maraming salamat po sa pagkakataon na mabasa ninyo ang aking kwento sa inyong lalong gumagandang programang Heart to Heart. Lubos na nagpapasalamat, Susan.
Especially for you.
Napakinggan natin kanina ang uh, kwento na ibinahagi sa atin ni uh, Susan o tungkol sa kanyang pamilya. Okay, si Susan na uh, malamang ay katulad mo kapatid, na breadwinner din, 'di ba? At uh, tumutulong. Oo, gusto naman, sabi niya ilang beses inulit sa liham ni uh, Susan na gusto niya naman tumulong, hindi siya nagrereklamo pero napapagod lang rin, lalo na nga ho, no, kapag ka meron talaga tayong mga miyembro sa pamilya na para bang uh, masyadong paisi-easy lang. O, nakikita na ngang hindi madali ang mga nangyayari sa ating uh, kapaligiran. O, pero sige lang rin sila. Oo, nag, uh, uh, parang uh, walang sense of urgency, walang sense of uh, responsibility. 'Di ba? Is that what you're trying to say, Susan, 'di ba? Ang gusto mo lang rin naman kasi ay yung makita, hindi lalo na yan, ano, may sarili ng uh, pamilyang binubuo rin. Yung uh, sumunod dito kay uh, Susan, uh, sabi niya hindi naman siya nagrereklamo na may, natural, masaya na meron ng isang baby, meron ng uh, pamangkin, pero magdadagdag na naman, pero wala ring uh, ginagawa o wala ning, uh, wala ring inuumpisahan man lang na project o kaya naman e plano yung uh, kanyang kapatid na kung papaano ba kikita rin ng pera. 'Di ba? Papaano ba ang kanilang kabuhayan? Nakaasa, nakahingi kay ate, nakahingi kay nanay, kay tatay. Maswerte pa nga itong si Susan dahil nagtatrabaho si uh, tatay bilang security guard. Ayan, at si uh, nanay naman ay meron ding kabuhayan kahit papaano na paiikot-ikot yung uh, uh, pera sa pamamagitan ng uh, pagtitinda. Papaano kapag ka wala na? Eh di mas grabe yung uh, stress na meron dito kay uh, Susan.